Mao na siya ligid gamay. Nya kaning pikas kilid nga um, mao ni ang ligid dako. Mao na big question. Nganong natawag sila og ligid? What if mag-overnight ta dito? Karon na yan? No?
New spot, new adventure, and another story to share. Katong mga katawa bisan natanggong sa traffic, katong mga istorya-istorya nga naa sa ilawom sa kahoy, ug katong mga simple nga pamahaw daplin sa dagat. Those are the moments that we will carry forever. So we decided nga i-film ang among mga lakaw para uban mo kung asa mi paingon. Kini ang among storya, dili lang kini bahin sa among pagbiyahe, kundi bahin sa paghigugmaay, pagtinabangay, ug bahin kini sa tanang butang nga nagpasabot kung unsa gyud ang pamilya. Ako si Jom, ug siya si Jam, and this is our home.
Hi guys, maadto mi asa
Sa asa man ka to?
beach.
Beach?
Yeah.
Oh, sana all.
Sama mo ni nila Kuya.
Sino kuya?
Kuya Jesse and Kuya Kelo and then Kuya Baksoy.
Kuya Baksoy.
Soy?
Hello.
Puro man si Lucian we.
Tulgo na, Lucian? Ah. <laughs>
Tara. Dan.
One, two,
Belen.
Wala na.
oh,
No, kamatis, sibuyas, kalamansi, tapos kung unsa pa yung makita.
Dili.
Ah, kanina lang. Dami ni. Salamat eh.
Ay, oo.
Doon lang
Salamat eh.
Salamat. Yo, what up? Padulong ta karon sa ambot ha ta padulong karon. Ngita tag spot nga katambayan na pod kay igang kayo, no? Hopefully natay makitaan karon. Ambot murag ang mga spot karon basig lubog, murag nagulan man gud gabi eh. Pero mangita ta, mangita tag the best na spot. Actually diri sa Samal daghan jud mga nindot nga mga spot, pero mostly mga private property. Pero ang uban ginapaliguan man pod, pero lagi as responsible consumer sa ilahang kuan area, kinahanglan gyud nga manghinlo gyud ta. Mao gyud po na ang ato ang buhaton, labaw na nga dili for public ang mga liguanan. As of now, naami karon sa Libuac. Mangita ta diri, ug wala diri adto tag balit. Daghan kayo silang mga hidden gems diri na mga nindot nga mga area. So hopefully natay makitaan.
Mm.
One thing they will promise, they're building you a throne. If only you had seen, they won't leave the truth alone. And now you can see the world, but you're blinded by the light, leading you from reason and straight into the night.
And finally nakakita na gyud og spot. Nami karon diri sa Balet. And naa dira ang mga tag-iya pod sa atong spot. Of course, nananghid gyud ta. So always nga gina-remind sa ato ang mga private property kung mas maayo nga mananghid gyud ta. And ikaduha, kinahanglan gyud ang ato gyud mga basura. Bisan pag dili siguro private property, kinahanglan responsible gyud ta sa ato ang mga basura inig kahuman ato og ligo or tambay sa usa ka spot. So sila dito na dito. Mao ni ang amo ang area. Pakay. Ang atbang, ang ligid dako. Plano po din namo nga mo adto diha. Mobalik mi puhon ra. Nakaadto na mi diha pero last year pa to. So karon basig next week.
Now don't believe him, he's a liar and a sugarcoater. Just wait until break of dawn.
All good sino?
All good in the hood?
Lokal ba lokal?
Nindot.
Nindot.
Kung alot.
Ha? <laughs>
Uy!
Nindot ba kung alot?
Pasit Canton?
Oh, kuya.
Ay, nasa sila katong seafood nga no. Katong cup noodles ba wala sila.
Dili.
Ay, na sila.
Hi, Ate Sen.
Ate Sen, wala daw sila doon, Ate Sen.
Ha?
Wala sila.
Isa.
Noodles. The house na lang. Cook lang ta sa house, ha?
What can you say about the spot? What can you say about the spot? Ha?
Wala ko kabalo.
Wala ko balo? Lucio!
Ako.
Hi. Hi, Lucio.
All good in the hood? Pwede ko mga ano sa house, ha?
Say what you have to say, but don't forget to leave the motor on. He'll turn around, but you will be gone.
Init lang ay lando.
Ay, so murag ko. Ligid gamay na tawag.
Kana mao na siya ligid gamay. Nya kaning tikas kilid nga ano mao ni ang ligid dako. Mao na big question. Nganong natawag sila og ligid? What if mag-overnight ta dito?
Karon na yan?
No?
Karon pwede. Tara.
Kayo.
Pa, di na taga ko ano, di ta ka saka dito sa babaw yun, no?
Ha?
Nindot mo taas no. Tong
Itong nangadto dito dapat sakon gyud babaw.
bitaw. Nga na kami pero gamay ra kay ngawan eh.
Hmm, gamay ra kay hawa.
Dagko mo kay balod. <laughs> Di ka ka malisa nga na balora.
Ah, may nangisda oh.
Pero oh.
Daghan pog naga-comment nga daghan daw kaayo og mga iho or mga shark dira. Kay kuan mo gud siya, kantilado gyud ba? Can't tell. Murag di gyud masukod ba. Ambot lang ha, pero mao to yung mga history daw. Pag moadto ka diha ang island. Ato aging testingan no, eh, kung unsa jud kanindot diha. Pakita na ko sa usab sa inyo ha. Kung sugtan ta sa tag-iya nga moadto diha, atong i-try nga moadto gyud sa ibabaw. Ya mas maayo no mag-overnight.
Part dala tag fishing rod part. Kanang kabuntag ba mag fishing ko.
Ha?
Kapa na.
Fishing.
Ba, di mo ko tanan.
Gwapo gyud bitaw. Manig moadto ta dito na fishing rod.
Ano mo kayo mo?
You're drinking dirty water from the dirty well. Don't believe the glitter. He's got plenty of things to sell. Now one thing to remember, and you will be alright. Uh, they promise you the world, but they leave you in the night. Now don't believe him, he's a liar and a sugarcoater. Just wait until break of dawn. Say what you have to say, but don't forget to leave the motor on. He'll turn around.
Very smart.
Good job.
Bye-bye, Sen.
Oh, you will be, you will be. Yeah, Now don't believe him, he's a liar and a sugarcoater. Just wait until break of dawn. Go ahead and say what you have to say, but don't forget to leave the motor on. He'll turn around, but you will be gone.
Nanghapit mi kadiyot sa balay sa amoang helper diri sa Libuac. Ay nangaon mi og butong og mga prutas.
Papa! Kaya ba? Uh, Slide siya.
Taho na siguro no?
Hmm?
You will be, oh, you will be gone.